Hi, good morning mga kamigs. May binili akong bagong top box na 35 liters yung order ko. 35 liters na Sec Cage sa alloy top box. Helmet fit daw to siya. So tingnan natin kung kakasya talaga yung helmet ko. Half face lang naman yung helmet ko. So buksan natin kung ano itsura. Parang, ito na nyo, oh, ang packing niya. Parang luma. Ano gaya ng isa? Oh. Tingnan nyo. Oh, mukhang luma to. Ano na to? Box. Nabasa o ano ba? Ito natin ang loob. Ano lagay? Okay. So, sa loob pala, may bubble wrap nga. Kaya mga hangin. Hindi naman ano masyado protektado. Gilid. Ganun din. Parang ano lang. Hindi gaano. Okay. Nakapaikot naman. So, tingnan natin. Okay, nakaikot naman. May bubble wrap siya pero hindi siya ganon kaganda. Yung balot niya. Oh, lata. Hindi ko alam sa handling na ba ito o sa ano. Ay, nako. Ito yung kanya. Okay. Sick. May backrest na rin. Maliit lang. Natin loob. Okay, isang ito. Ay. Ganyan na kasimple. Meron lang siyang talian dito. Okay. May backrest siya. Saka parang luma. O ano ba? Pero, ano to?
Okay. Meron siya nito. Okay, yung kanyang para sa attachment niya. Sa kanyang kuan. Ito yung kanyang dalawang key. Susi pala rito. Hindi maganda ang, don't know kung talaga bang okay. Wala gaanong iba kasama. Okay. Ito natin loob. Walang extra na. Wala siyang ibang extra. Walang ibang extra. Hindi maganda itong ano niya. Ito guys. Lapitan natin. Tingnan sa loob ano. Okay. Ito parang dinikit lang. Tingnan nyo guys ha. Ito. Ah, parang dinikit lang na double adhesive. Ano? Tingnan mo yung isa. Ito po yung isa. Ito mo. Oh, ang ganda oh. So parang ito no. Ito mo. Ganda nito oh. Ito, talagang inanuhala na double adhesive. Para dumikit siya. Ah, ay. Ganun lang. Ang kanyang design sa loob, ito, meron na siyang SEC talaga nakalagay. Hindi siya kasing ganda ng isa na premium ang dating. Ito. Ito. Pero ganun pa naman siya, okay. Pasok pa rin siya. No? Teka, ilawan natin ha.
Ayan o. Nakita niyo po ito. Kung nakikita niyo ito. Ito. Yan. Naipapasok mo siya dito. Hindi gaya ng iba. Yan. Yan natin mo. Yan. Yan. Yan ang maganda dyan. Yan. Yan. Nakita niyo. Yun ang magiging hold niya. Okay. Meron din ito. Lahat. Nakaikot siya. Okay. Nakaikot siya. Yan. Pwede mo na hindi gamitin to. Strap. Pwede na hindi gamitin to. Wala. Yan, okay. Kaya lang ito hindi maganda. Oh. Mapuputol ka agad to. Kasi hindi maganda yun. Ano, kagaya ng isa. Maganda yun. Oo. Ipa kung ito sa isang ito, luluwagan ko siya. Tanggalin ko siguro itong pinakawasher para magkaroon siya ng free na umikot papunta rito. Puputol ka agad yan. Yan po. Yan, pabilog lang siya. Ganda, walang kanto. Wala ganong kaartihan. Kaya nga mumurahin lang siya. Talagang mapapamura ka lang dito. Siguro to, tanggalin ko to. Yan. Tatanggalin ko pagka ito, tatanggalin ko pagkakadikit nito. Pangit kasi. Duda ko, hindi tatagal siya. Ito rin. Ang laki niya. Walang laban, walang puwersa. Bukan natin to. Wala lang. Para okay lang din. Okay, ang ano ko lang to, dahil meron akong isang sec, nito ko yung base nito, similar lang din ba doon sa isa. So, ibig ko sabihin, kakasya lang ba siya doon? Para at least hindi na ako magpalit-palit pa, magtanggal-tanggal ng base plate ito. Susubukan ko doon kung kakasya siya. Okay, tingnan natin kung ano pagkakaiba nangyari ng dalawa. Itong original, itong sa itaas, na sec talaga. Sec talaga siya. Ang ganda ng pagkakaano. Yung isa, Mas maliit siya. Compare mo dito sa isa. Oh, mas malaki. Tsaka yung mga ganito. Meron dito, oh. Maluwag. Wala. Sobla. Hindi maganda pagkakatrabaho. Makakaproblema tayo dito. Yung backrest naman niya, nakita nyo pagkakaiba ng backrest. Oh, ganda ng backrest nito kaysa dito. Simple lang. Wala ganong may bubot. Tsaka ito matigas. May katigasan. Ito naman may kalambutan. Bagay. Sa pangkasan. And then, isa pa, ito metal. Ginamit nila para sa cage, no, ng sec. At ito naman, oh, plastic. At meron siyang rubber dito. Ito nakita nyo, parang lapat siya. Lapat na lapat siya. Ayan. So, iba talaga. And tinignan ko, ang base plate niya mga kamigs, hindi sila parehas. Ito, maganda ng pagkakadesign nito. May embossing pa dito. Ito plain lang talaga. No. Dalawa, magkaiba sila ng sukat. Laki. Ano. So, mas malapad yung isa. Mas maliit ito talaga. Pagdating naman dito sa likod, tingnan nyo, malaki. So, hindi siya talaga pwede na mag-stay. So, kailangan kong palitan ito. Magpapalit ako nito para magamit ko lang isa. Ito, gagamitin ko. Yan. Para magamit ko yung 35 liters ko. Yan. So, kailangan ko tanggalin ito. Ipalit muna ito siya para magamit ko yung 35.
Yan. Or gawa na lang ito ng paraan na kahit hindi na ako magpapalit, ito lang ipapalit ko dito. Siguro magpapalit lang ako ng konting butas o ano ba, adapter. Ay, gawa na na siguro ng paraan ko paano. Gila. Dati ko na mangyayari kung ano magagawa natin ng paraan. Para pasok pa rin to, kahit hindi na ako magpapalit, pasok pa rin yung isa. So, pero pas pinakamadaling ayusin, yung nandoon yung paanan noon. Paanan ng 38 na ikakasya ko dito. Yun at siguro ang pinaka maganda. Pa-machine shop ko siya na magkasya dito. Ay, hirap po. Yung nag-iisip na kagaya ng iniisip ko, bibili lang siya lang ng Sec, same or ano brand. Tapos kung dalawang klase gusto nila option na top box at hindi na magtatanggal-tanggal pa ng base plate. Sa akala nyo, eh, parehas na sila. Huwag na kayong bumili. Stay na lang kayo sa binili nyo una. And then kung gusto nyo bumili ng bago, talaga mapapalit kayo ng base plate. Kagaya nito. Papalit nyo talaga base plate para maikabit yung isa pang top box ninyo, magamit ninyo. Or igamit nyo nito sa kabilang, meron kayo doon bang bike, doon nila siya itakabit. Pero iba kasi ang gusto ko eh. Gusto ko kasi is magamit ko siya both in one bit. Sa isang base plate lang, kahit nang pagpalit-palitin ko lang yung box ko, pwede ra siya. Yun lang ang gusto ko. Kaya ako bumili ng top box eh, para kung kailangan ko ng lalakad ako at marami akong dadalhin pa, more than doon sa 28 liters, magagamit ko yung 35. Ayoko na ng 45, masyado na malaki. Or kung gagamit din ako ng, wala naman akong ganong dadalhin o gagamitan, gamit ako yung 28, dahil maliit lang siya. Hindi gano'ng mabigat siya kung ibabanking-banking natin ng kaunti. So, yun lang mga kamigs, no? Ang comparison nila. Tingnan natin naman yung sukat niya. So, ayan mga kamigs. Pinantay ko yung kilid nito dito. More or less mukhang pantay na siya. Ayan yung diferensya. Ayan.
Kung yan ang diferensya niya. Okay. So, may diferensya. Maliit talaga siya. And then, kung dito sa kilid, tingnan natin ha. Okay, estimate lang to ha, na pinantay ko yung kilid dito. Makita nyo sa harapan. Lamang talaga ang 35 liters na top box, ang cage ng SEC, no? So, ayan. Pero sa forma, ang ganda ng forma talaga ng 28. Talagang brusko siya tingnan. Ito naman si cage, talagang dinesign talaga para helmet cage lang. Sana maayos nila pa yung quality pagkakatrabaho nito. No? Oh? Diba? Yan. Panggagalingan ng tubig yan. So malamang lagyan ko na lang siya ng sealant sa loob. Ang bihira. O kung ilan pa. At may dugtong siya. Ayan. May dugtong siya dito. Ang sa kabila, wala akong makita ng dugtungan. Ganda. Oh. Yan po. So, yan ang comparison to. Tingnan natin yung actual sukat nito. Ayan mga kamigs ha. Natin yung actual sukat nito. So mga kamigs, tingnan natin yung actual sukat niya. No? Dito muna tayo sa haba. Haba niya. Ang haba. Hindi yung taas, ang length niya. Estimate. 18 inches and 1/4. Eh, kuha na lang natin to. Run off na lang natin. So, 18 inches. Okay. Yung kanyang lapad. Okay, yung lapad niya is 14, mga 14. Estimate 14. Yung taas naman niya, huwag natin sasayad kasi meron siyang konti. Mga, okay, 1/4. Ganyan. So, estimate mga 11 inches.
Lalabas siya na 2,772
cubic inches.
Kinumpute mo at kinonvert mo sa liters siya, lalabas talaga ng 45 liters ang kanyang volume. Which is malaki. Malaki siya talagang tingnan. Sa akin ha, para do kay Vitro.
Mix, in-inspection ko siya kung bakit matigas siyang ipasok samantalang isang sandali, madali lang siya ipasok. Slide fit lang siya. Pero ito, bakit napakatigas niya ipasok? Ngayon, nakita ko kung sa ano ang problema. Ito mga. Yan, dahil dito. So, may dent ng kaunti. Ah, ayan o. May dent ng kaunti. Ayan o. Natin ha. Ayan o, may dent. Oh, ayan o. Makitang-kita nyo naman ang dent. So, pumasok siya ng kaunti dyan. Ayan. Tingnan mo yung kabila. Oh. Oh, ang ganda. Maging yung sa kabila. Oh. At ito. Pagdating dito, ayan, may dent siya. Oh. So, itataas ko na naman yan para mapaayos ko. Kasi, na, tinatanggal ko yung base plate. Ang hirap tanggalin. Sabi ko, akala ko masisira ko pa. Yung pala, kaya pala mahirap tanggalin dahil dito. Gawa ko na lang ng paraan.